Kumusta mga Kamindorayon T V? Ang pag-uusapan naman natin ngayon ay isang kwento at talambuhay ng isang napakasikat na aktor sa Pilipinas na si Coco Martin.
Parang ngayon lang kita nakita dyan.
Saan ba siya nagsimula at paano siya nagtagumpay sa larangan ng industriya ng pelikula at telebisyon? Bago nga natin simulan ang kwento ng buhay ni Coco Martin ay nais ko munang mag-request sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel ay pakiclick naman noong subscribe at papindot noong bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating vlog. Maraming salamat po. Rodel ang tunay na pangalan ni Coco Martin. Si Rodel Luis Naciancino, kilala rin sa palayaw na Ding o mas kilala sa kanyang pang-entabladong pangalan na Coco Martin. Siya ay pinanganak noong ikauno ng Nobyembre taong nineteen eighty-one sa bayan ng Novaliches, Quezon City. Si Coco Martin ay kilala bilang isang aktor, producer, direktor sa industriya ng pelikula at telebisyon. At mayroon siyang limang kapatid. Ang tatlo dito ay kapatid niya sa kanyang ama at ina, habang ang dalawa dito ay kapatid niya lamang sa ama. Bago nakilala bilang artista ay dumaan din sa mga hamon ng buhay. Siya ay lumaki sa isang pamilya na mayroong simpleng pamumuhay. Nakaranas din siya ng hirap. Halos lahat ng pagkakakitaan ay kanyang pinasok na: barista, construction worker, driver at iba pa. Sa kabila ng kahirapan sa buhay, nagsikap si Coco Martin sa kanyang pag-aaral. Siya ay nagtapos ng kursong Hotel and Restaurant Management sa National College of Business in Art, N C B A, sa Fairview, Quezon City. At dahil nga sa hirap ng buhay sa Pilipinas ay gusto niyang mabigyan ng magandang buhay at matulungan niya kanyang pamilya. Nagtrabaho si Coco Martin sa ibang bansa bilang isang O F W, Overseas Filipino Worker. Nagtrabaho siya sa Canada bilang dishwasher at isang janitor. Dahil sa kanyang karanasan sa ibang bansa ay naging masigla, determinado si Coco Martin na baguhin ang kanyang kapalaran. Ang paghihirap sa pagtatrabaho sa ibang bansa ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon na makamtan ang kanyang pangarap. Nagsimula si Coco Martin sa industriya ng showbiz bilang isang independent film actor at una nga siyang nakilala sa ilalim ng pangalang Coco Martin sa mundo ng pelikula.
Ang kanyang unang naging pagganap sa pelikula ay nagsimula sa industriya ng independent films o mas kilala sa tawag na indie films. Siya ay nakilala sa ilang pelikulang indie na nagtagumpay sa iba't ibang international film festival. Isa sa mga unang indie films na sumikat si Coco Martin ay ang pelikulang Masahista noong two thousand five. At dahil sa karakter niyang yun ay nakatanggap siya ng maraming parangal mula sa iba't ibang film festival kabilang na ang Cannes Film Festival. Ang tagumpay ni Coco Martin sa Masahista ay naging pangunahing daan para siya ay mapansin at, at mabigyan ng iba't ibang oportunidad sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ang isang malaking pagsikat ni Coco Martin ay nagsimula nang gumanap siya sa ilang sikat na teleserye. Isa sa mga unang malaking proyekto niya ay ang Tayong Dalawa, kung saan nakilala siya bilang isang pinakamahusay na aktor. Sumunod na sumikat siya sa mga teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo at Minsan Lang Kitang Iibigin. Ang pinakasignificant na bahagi ng kanyang karera ay ang pagganap niya bilang S P O two Ricardo Dalisay sa pinakamahabang tumakbo at pinakapopular na teleserye sa Pilipinas. Ang Probinsyano, ang kanyang karakter sa serye ay nagkaroon ng malaking impact at nagbigay daan para siya ay ituring na action drama king na halos tumagal ng pitong taon sa telebisyon ng Pilipinas. Isa sa mga dahilan kung bakit siya nagtagumpay ay ang kanyang kakayahan na gampanan ang iba't ibang uri ng karakter sa telebisyon man o sa pelikula. Hindi lang siya nakapokus sa isang genre o klase ng karakter, kundi nagawa rin niyang gampanan ang iba't ibang roles na nagpapakita ng kanyang versatility bilang aktor. Bukod sa pag-arte ay naging aktibo rin si Coco Martin sa likod ng kamera bilang producer at director. Sa pagtatayo niya ng C C M Production ay nakatulong ng malaki sa kanya lalo na sa kanyang pagsikat. Ang matagumpay na pagganap ni Coco Martin sa mga teleserye at pelikula ay nagdulot sa kanya ng mga endorsement deals katulad ng Mang Inasal. Ang tagumpay ng isang Coco Martin ay nagsimula sa kanyang dedikasyon, talino sa pagganap at kakayahan na magbigay buhay sa iba't ibang mga karakter. Ang kanyang pagsisikap at ang kanyang kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon ang nagtulak sa kanyang pagsikat at maging isa sa mga kinikilalang artista sa Pilipinas. Sa kasalukuyan ay umiire ang kanyang pinagbibidahang Ang Batang Quiapo na talaga namang tinatangkilik ng marami nating mga kababayan.
Sa ngayon, si Coco Martin ay may karelasyon na si Julia Montes. Umamin din ang dalawa at napag-alaman ng social media na matagal na pala sila na halos labindalawang taon na na may pribadong ugnayan. Ito ay mga piraso lamang ng mahabang kwento ng buhay ni Coco Martin at mga naging kontribusyon niya sa industriya ng pag-aartista. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan ng hamon ng buhay, ang hirap, industriya sa pelikula, marami pang bahagi ng mga pinagdaanan ni Coco Martin hanggang sa kanyang kasikatan ang hindi natin alam, ngunit kaunti man ang ating kaalaman tungkol sa kabuuan ng kwento ng kanyang buhay ay sapat na ito upang ating masabi na si Coco Martin ay talagang maipagmamalaki dahil sa kanyang di matatawarang pagpapamalas ng husay sa pag-arte. Tunay ngang karapat-dapat siya sa mga parangal at kanyang nakamit dahil mas pinagyaman niya ang larangan kung saan siya nabibilang. Muli niyang pinatunayan ang galing ng Pinoy. Mga Kamindorayon T V, sa susunod na kwento ni Coco Martin ay pag-uusapan naman natin ang naipundar niya bilang isang artista. Ito po si Mindorayon T V at nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik at kung nagustuhan niyo ang ating vlog, paki-like, paki-share and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.